Mabagal ikot ng electric fan. So, hindi po lahat kapastor ang problema. Sa video, ipapakita ko kung ano ang tamang paglagay ng langis sa bushing. So, langis po ay napaka-importante sa isang electric fan. Ayan, naka number 1, no? Number 2, number 3, yon. Number 3, napakahina po, napakabagal, kayang pigilan sa daliri. So, napakahina po, no, kapag ganyan. So, hindi po kapastor ang issue na yan. Hindi kapastor ang problema. So, kapag naka number 1, ayaw gumana. Number 2, dahan-dahan umiikot. Number 3, umiikot pero napakahina. So, mga ka-repairman, langis lang yan, okay? Ang electric fan na bago ay kuminsan ay natutuyuan. Ayan po, walang free wheel. Walang free wheel ang pag-ikot niya. So, paano mo nalaman kung may free wheel? Kapag inikot mo yan, kailangan tuloy-tuloy siya. Matagal bago huminto. So, ibig sabihin po, talagang kulang sa langis. Sobrang tigas yung shafting. Yung shafting, yun po yung bakal kung saan kinakapitan ng LC. Ayan po, napakahirap ikutin sa kamay. So, kailangan kapag inikot mo sa kamay yan, ay tuloy-tuloy po yung pag-ikot. Okay? So, kailangan mo lang buksan sa likod para malagyan na langis sa likod ng bushing. Kasi sa harap, open na po yan, no? Madali nang kalasin yan. So, ngayon ay ganito lang po. Ayan, napakarumi, no? So, kung meron kayong brass, yung brass na malambot ay yung number 2 brass, no? So, pwede nyo pong i-brass sa likod para matanggal yung alikabok at presko yung motor. Kasi kapag sobrang dami po ng alikabok yan, nako, mainitan ng motor. At yung alikabok ay papasok sa bushing. Kaya hihinto po yan. Ayan, no? Napakarumi. So, ayan po yung langis, no? Singer po yan na 4-in-1. So, pwede rin na motor oil. Pwede po, no? Basta't hindi po siya used oil. Yung oil po na bago, no? Yung hindi po nagamit. Ayan, so unang step, higa po siya. Ayan, para pumasok po yung langis sa bushing sa harap, no? Kailangan po nakahiga. Kasi kapag hindi po nakahiga yan, tutulo lang. Ayan po, sa singit. Ayan, no? So, kahit wag mo kalasin yung makina, okay lang, no? So, kailangan mo lagyan ng langis sa harap para mabasa po yung shafting tsaka bushing. Para magkaroon po ng free wheel, no? Yung iba po kasi hindi po alam yung paglagay ng langis. Kaya nahihirapan po sila, no? Ang mangyayari, dadalhin mo sa technician, magbabayad ka. So, yun po. Pagkatapos sa harap, sa likod naman. So, meron kayong makikitang itim na nasa likod, no? So, yung kulay itim na yan, doon mo ipapatak yung langis. So, ayan po. Kulay itim. So, yun po yung spacer, no? Diyan mo ilalagay yung langis. So, kahit mabasa yung winding or yung motor, okay lang, no? Kasi non-conductor naman. So, ayan po. Patakan natin.
Ayan, no? So kapag po nalagyan ng langis yan, ay hihiga mo ulit. Kasi para pumasok yung langis, hindi matapon, no? So lagyan pa natin. Tapos, ihiga ulit. So ganyan po dapat ang pwesto, no? Tapos, taas baba lang. Taas baba lang yung paghawak ng shafting. Ngayon, ikot-ikutin natin para makuha yung free wheel. So, hanggat matigas pa, ay huwag niyong titigilan sa pag-ikot sa kamay. Kasi kapag matigas pa yan, ay stuck po talaga, no? Walang free wheel. So, talagang mahirapan umikot. So, ganyan lang po, no? Tuloy-tuloy lang yung pagkalikot or yung paggalaw sa shafting. Yan, ikot-ikutin tapos taas baba, no? So, yung ginagawa ko po ay taas baba. Ayan, so hindi pa rin nakuha, no? Langis pa sa harap. Taas baba lang hanggang makuha mo yung free wheel. So, kahit na hindi mo dala niya sa technician, ikaw lang gagawa. Kahit babae ka, ay kaya mong gawin yan. So, hintayin niyo po, no, na matapos yung ating paglagay ng langis. Susubukan po natin yan para maipakita nyo kung legit. Walang cut yung video, no? So, dyan po tayo nakilala. Walang cut yung video. Kaya dyan po tayo nagustuhan sa mga vlog natin na tuloy-tuloy ang video. Wala pong halong edit. So, ayan, maginhawa na mga ka-repairman, no? Kung mapapansin sa video ay tuloy-tuloy na po sa pag-ikot yung shafting. So ngayon, subukan na natin. Lalagyan natin ng LC para malaman natin kung legit ba talaga ang ginawa natin paglagay ng langis sa electric fan. So ayan mga ka-repairman, no? Meron pa akong sinasabi dyan, pero ayan, so yun, nasabi ko dyan ay maganda langis yan, no? Singer. Ayun, haba ng bigote ko mga ka-repairman, no? Pero nagpa-height na ako. Ayan, ang daldal ni ka-repairman, no? Ano, kung ano-ano yung mga sinasabi. Tama na yan, uy! Okay na. Okay na yan, huwag ka na magdrama. Okay na yan. Tama na. Ayan, oh, tumatawa pa na mag-isa. Tama na yan. Huy! Sa. Ayan. So, yun po, no? Subukan na natin. Ayan, may sumisilip sa likod. Ayan, LC, tapos yung lock. Kapag maluwag yung lock, pwede mo siya lagyan ng electrical tape, no? So, ayan, subukan na natin. Tingnan mo yung number 1 yan, napakalakas. Number 1 pa lang, parang lili pa rin.
Tagal naman subukan ni Ka-Repairman. Ayan, number 1 natin. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo. Number 1 natin. Number 1. Hoy! Number 1 muna kasi. Ayan, number 1 yan. Ayun, mga repairman, napakalakas, no? Parang helicopter. Napakalakas ng buga, oh. Nako. Hindi mo kayang pigilan yan, masakit. Ayan, pinipigilan mo pa, masakit ka. Masakit yan, huwag mong pigilan. Number 2, oh, napakalakas, oh. And number 3, mas malakas. Para kang liliparin sa sobrang lakas. Yun, kahit malayo ka, kayang-kaya kang abutin yan, mga repairman.